Hello, mga kabalak. Continuation tayo, mga kabalak. Kasi yung kanina, medyo na biglang nag-off yung ano natin, yung sa cellphone. So hindi na, mayroon pa sanang kunting time na sana iabot natin doon. Kaso biglang nag-off. So ngayon, continue lang muna tayo. I-upload ko lang yun kasi sayang naman. So yun, mga kabalak, yung mga kwentuhan natin ng Chika Chicks kwentuhan, yun, by part by part tayo. Tapos music katono, iba na naman yung segment na yun. So ngayon, mga kabalak, this time, patuloy natin yung paglalaban at pagwawashing natin sa ating kwan, pagwawash sa ating clothes. So nood lang, mga kabalak, watch my video. I think hindi na ito maano dahil oh, medyo konting umuulan. So kailangan kong tapusin, mga kabalak. Maligo lang ako maya-maya. Ligo na lang. Basta yung kabalak. Basta ito yung ganap natin. Open freelance tayo sa kwentuhan, mga kabalak, no? Habang mayroon ka ng ginagawa, mga kabalak, tapos nood kayo ng video na to, sabay kwentuhan lang, mga kabalak. Doon nga pala about sa pagbe-breeding, mga kabalak, sa manok na sa panabong is I think wala naman yung perfecto doon eh. I'm sure wala. Basta as long as lang gusto mo yung ginagawa mo. Yun lang, mga kabalak. Gusto mo yung binibreed mo, yung alaga mo, okay na yun. Kaya lang, yung sa amin na ganun, yung mahilig sa mga manok panabong is kailangan yung inaalagaan mo kasi kinukumpit man sila. Yung para sa akin na lang is winning percentage. Masaya na ako doon. Kahit na may ganun yung manok ko, hindi masyadong plastado, ganun, basta't nananalo lang. Yung mataas yung winning percentage nila. Okay na sa akin yung, mga kabalak. Basta masaya ka lang sa inalagaan mo. Yun lang. Okay na yun sila. Pero syempre, maganda rin yung ganun talaga, yung mga magaganda yung buto ng manok, yung mga body conformation nila, magaganda. So, I think isa rin yun, mga kabalak.
Pero ngayon, about sa breeding, meron naman akong mga idea niyan. Pero hindi pa masyado kasing galing ng iba. Pero, yun. Sa akin naman ito is pa unti-unti lang eh. <clears throat> Hindi masyadong ano. Kung ano lang yung available dito sa amin, sa bahay, na magagamit na pang-breeding material, okay na yun siya. Saka na lang mag-infuse ng iba pag may farm ka na, may place ka na nga malaki, na pwede nang mailagay mo siya sa tipi, sa cord, parang gano'n. Saka ka magdagdag ng ibang mga bloodline, parang gano'n.
Hindi ganun ganun siya.
Maganda sana yung editing mga kabalak, no? Pero next time, by later on,
Design ko yung
capture tayo ng ibang view, tapos ikakat na naman natin, capture na naman tayo ng ibang mga background, yung magagandang background mga kabalak, no?
una, kasi
Para maganda siya tingnan. Itong sa atin mga kabalak, mano-mano lang.
especially those mga beginners, kaya sama tayo mga kabalak
Tuloy, straight, straight lang ito mga kabalak. Pag play mo, tuloy-tuloy lang talaga hanggang sa matapos yung makuha natin yung reach na time na yung para pwedeng ma-upload sa page na ito mga kabalak dito sa YouTube.
ginagawa. Sa mga music, ginagawa. Enjoy, mag-give up.
Yun.
Yan, dito kayo sa akin. No? Subscribe kayo, kasi follow nyo yung page dito. Follow nyo sa page dito. Ayun, yung gawin ko lang is magbibigay ng
Basta yun mga kabalak, sa Music Katono, for sharing yun mga kabalak ha.
ng Aldia.
Basta magustuhan nyo lang. Especially doon sa mga beginners. Total, parehas naman tayo mga beginners eh. Yung ibig sabihin, wala pa sa market yung mga nagawa, yung mga ganon, nagsisimula.
Tayo sa music Katono.
Open up, open yun para sa lahat. Pwede mong kunin yung idea ko, idagdag mo sa song yun.
Ginagawa dyan.
Ayan. Parang yung sa atin, parang yung sa akin naman is parang masaya na ako pag ganun, mga kabalak. Yung nadagdagan yung mga idea nila din sa kanilang mga about sa paggagawa ng tono.
Sasaya na
Yun yung mai-share ko lang mga kabalak. From the bottom of my heart.
Sa music
Kung ano lang yung kaya ko.
tinatawag na Chicky Chicks. Eh,
Sila'y kaya na to.
Alaman nyo,
Ana lang.
tapos sila ko dyan, follow nyo na kayo. Hindi naman kayo perfect sa mga Yung pag-usapan natin na
Last na ito, mga kabalak ko. Lagyan ko na ng mga butangan mo ka ng mga kuan, mga kabalak ba? Para mag-ulan-ulan, magkilaon sa mag-amoy, butangan mo siya kanang pamurag pahumot gud siya. Mahal ko sa namag tayo nga inani panahon. Dili man na siya dayon mauga. Lain to yung malimawong sabon. So ang tendency, butangan siya kanang mayon nila nga ng mga kuan. Inana pud ang ginabuhat na lang. Sayang mo itong tubig imong giwaswas nimo. Kato gani, mga kabalak, ah. Katong mama ganiya, katong Nadia ganiya, oh. Sa hanger.
Basta bahala na kayo magdagdag ng tono sa
Ako yung nag-asikaso sa kanila.
Style.
Morning, especially morning, maraming gawain kasi yung mga kapatid ko nagtatrabaho sila. Ako lang yung maiwan dito. Tapos pamangkin. Mag-aral man yan tanghali. Mga pagkain nila, mag-prepare. Ako, mga kabalak. So, yung naisip ko, sabi nila doon sa pagbablog, meron daw, sabi nila din na, yun ko, yun naman narinig ko. Oh, mag-try ka niyan, sabi nila. Pagbablog, magkaka income daw, sabi nila. So, ito, mga kabalak. So, that's why. Since meron naman akong kaalaman sa know-how konti sa music, isi-share ko na lang yun siya. Habang, di ba? Yun yung isi-segment ko sa kanila. At saka sa pagmamanok, yung hilig mag-alaga ng manok, sa Texas naman ng manok, yung mga ganon, mga hybrid, is talagang mahirap siya alagaan. Lalo pag wala kang kaalaman. Okay lang dito sa mga backyard, front yard, side yard, kasi kinukulungan, tapos hindi masyadong nahahanginan. Whereas doon sa farm talaga, mga kabalak, yung hangin doon, ganun-ganon. So, kailangan maganda yung facilities mo. Yung nakahanda yung mga cage nila talaga. Bago magpisa ka ng marami, naka-prepare na yun siya. Dito, mga ano lang ito, mga ruggeds ba, mga kabalak. Style. Yan. Yung sa music katono natin, mga kabalak, by half lang yung maiano ko, no? Bawat isang song. So, ikaw na yung idea mo, ikaw na bahala magdagdag. Meron naman akong full doon na ilagay dito sa page na to sa YouTube, yung full na isang song. Pwede rin yung anuhin doon. Praktisan nyo, lagyan nyo ng lyrics. Pero yung iba, mga half lang, mga kabalak, o itry nyo dagdagan, mga kabalak. Subay-subay ba, magkano ba? Yung testingan ng sumpay, dagdagan mo, saan mo ilagay yung chorus, may mga adlib man yan.
Intro, verse, tapos minsan may refrain, tapos chorus, ganon, tapos adlib, tapos balik na naman sa intro or verse. Ganon siya mga kabalak. So, ayan. Sayang naman kung hindi ko i-continue mga kabalak, medyo short pa rin yung ano natin, no? So, meron pa yung time kasi biglang nag-off mga kabalak ba?
Kung pagdalang mga kabalak, diretso nyo na, diretso.
Dali naman kasi na. Tingnan ko nag-off man siya kuan. So karon check time check. Oh, ana lang. Ana lang tong style mga kabalak. Tuloy-tuloy lang siya.
So, diretso nyo na, diretso. Balik sa intro. Agad. Ayan, verse.
Balik ko ano mga kabalak, pag nakapasyal ako sa beach dito sa amin, may malapit na beach dito, ka-capture ako ng video doon para ma-upload naman dito.
Sa likuran.
Para iba naman yung tawag nito. May ibang ano naman eh, yung view na naman, yung mga background na makikita ninyo.
Mga kabalak. Balik naman.
Ayan mga kabalak. Pag ganito na mga kabalak, oh.
Tapos, balik naman mga
Ayan, oh. Hindi na siya masyadong masabon. Hindi na siya masyadong masabon. Ayan. Pwede na siyang okay na. Bali, pwede na mo nang ilast na ito. Parang gano'n. Tapos lagyan mo na lang ng mga anong gusto mong ilagay, pampabango.
Tapos, balik na naman sa verse mga kabalak.
Ayan mga kabalak, oh. May na-upload, pinapakinggan ko. Yung ayan. Mapanood nyo na mga kabalak sa YouTube yung mga structural ko na
Yan. Mga kachoy, mga
kahit na yung iba, pabalik-balik siya, at least para lang may idea kayo mga kabalak.
Mga kabalak, bahala na kayo.
Inuulit natin ng kuha ng video, baka captured siya para masariwa talaga natin mga kabalak.
Sa akin, by pieces by pieces lang siya sa intro, and then verse.
Pag may isip na naman ako na iba,
Sa chorus, may magdagdag kayo sa ID, kayo na
upload na naman natin.
para sa next naman, ito naman yung ano natin.
Ayan.
Or by later on, ibang natin, mga ibang review, hindi yung ibang ano siya, so para makompleto. Ganun lang mga kabalak.
So sa akin, open for sharing ko siya. So walang in return, wala yung lahat. Hindi. Para sa mga beginners, para sa ating mga nag ang tawag ito. Kung sa hindi ba, pag nagsugod ka. Idea,
Saan yung babad sa kuan mga kabalak? Ahumot, no? Meron pa tayong time. Naiwan mga kabalak, no? Dali lang mga kabalak. Wait lang.